Yan, mga idol, oh. Beer. Lagyan natin sa talunan. Para tayo nanalo niya, naka-beer na tayo, oh. Ah, di ba? Pilsen yan. Sabaw na. Hindi na tayo pwede uminom mamaya, meron na yan.
Nag-champion kami.
Ano? Isa na. Adobo sa tuyo ito. Ako magtitimpla. Wag, wag. Mga idol, oh. Saka natin titimplahan. Ayan na. Saka mo ilalagay. Tuyo-tuyo pa. Kulang pa.
Tubig-tubig pa.
Hindi lang. Pampalasa lang. Yan.
Ito, lagyan mo ulit ng beer.
Linagyan na yan. Huwag mo haluin. Lagyan mo suka.
Para pumatay yung
Mo yan. Pangkatay lang yan.
Dagdagan mo naman. Masyado ka naman tipid. Yan. Yan, mga idol, oh. Beer. Lagyan natin sa talunan. Para tayo nanalo niya, naka-beer na tayo, oh. Ah, di ba? Pilsen yan. Sabaw na. Hindi na tayo pwede uminom mamaya, meron na yan.
Nag-champion kami.
Mga idol, yung tinulang manok, oh.
May motor din ako.
Tinola lang, hindi na ginisa to. Sa tanlad lang yan, tanlad, oh.
Halukin mo naman.
Yan, oh.
Grabe ka taba.
Nagmamantika, oh. Nahanap ko yung dalawang balona. Yun. Ito paborito ko.
Ano kinamatay biyan mo?
Goodbye. But as long as you love me so,
Dami pa, dami.
Let it snow and snow.
Yung ano, tawag ito. Yung hiwa ka nito, ano, masarap yan. Tawag ito yung
Uy, nagtitinawag sa akin si Bina.
Oh.
Kain ko si Atong.
Ha?
Si Atong nga eh.
Nasa trabaho, didiretso lang daw dito.
Ah, akala niya nandun sa bahay nila.
Wala.
Kaya nagpapadaan daw siya.
Pupunta nga daw doon sa kanila eh.
Eh, kanina pa daw niya inaantay kasi kinausap.
Sabi niya, diretso raw siya rito.
Oo nga.
Ito ni Menu.
Ito, mga idol, good morning. Magandang umaga sa atin. Ito, mga idol, oh. Tangigi na naman. Ayan, binili ni Boss Tommy. Yung nakikilaw. Isang buo siya. Hinati lang kasi di magkasya sa plastic. Ayan, laki, oh. Laking tangigi na no, mga idol. Tapos ito, barilis. Ihawin yan, mga idol, ihaw. Ngayon, mabibinyagan yung kutsilyo na ginawa ko. Ayan. Para dito talaga yan. Ito pa pala, mga idol, oh, pusit, malaki, oh. Ihawin. Tapos ito may manok yung talunan. Kakatay pa tayo mamaya ng isang manok. Christmas party ni Boss Tommy. Ayan ang pinagagawa sa ating kilawin. Ihaw. Slice na natin. Kaya sabawan natin yung paano naman ito. Sige. Sabawan natin mamaya yung I-sit up mo nga yung kalan dyan.
Direk. Asa? Ayun sa amin?
Ang talim mo, mga idol, ah. Sakto talaga dito sa tangigi, ah. Sakto yung kutsilyo ko. Ha?
Ito ulit.
Dito na lang, boy.
Saan?
Dito, ilagay mo yung upuan para sagabal ako dyan.
Ito, inihaw, no?
Lagyan na.
Basta gilitan, masarap yan.
Oil.
Meron. Meron pa nga sila sa palengke.
Luga na naman, oh.
Lugan. Ay, ano rin kahapon, may pangalan tuna eh. Yung lipstick.
Wala nang kamyas pala. Luga na lang. Slice na natin, mga idol. Kilawin ba? Kilawin. Kilawin, tangigi.
Ha? Bakit? Nandito. Pata raw.
Hindi nga pala nasama yung pata.
Patabi raw sa inyo.
Nasaan na yun?
Maghangkat.
Nandun. Nasaan na yung kasama yun ng ano eh?
Ano yun?
Hala, ba't wala?
Paano doon naman sa ano niya? 230 lang kilo niyan.
Di natin
Okay, pangit pag ano, nahahago ano. Ito dumating yung yelo. Pupunta pa rito yelo.
Hindi mapupunta yan.
Tara, Lord. Alamin ko yung ano, styrofoam. Di ano, di mo na ginagamit lahat yan.
Ah, taglan.
Ha?
Yes.
Isa lang ginagamit yan eh.
Saan?
Styrofoam nyo, ginagamit ko lahat?
Di na ginagamit lahat yan.
Ay, ginagamit ko.
Itlog, idol, oh.
Isang ano, sako.
Kusina naman yung Ate Jane.
Nati ko para pag-ihaw, ipupuil natin. Yan. Para luto talaga. Tapos na yan. Mga idol, yung kilawin natin, oh. Kilawin, tangigi.
Kasi wala bunga na iyo iba. Ang iba namumunga.
Naubos na.
Ano mo nga ito?
Yan. May mangga pa, oh.
Shout out sa boss namin. Birthday happy.
<laughs> Birthday happy.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
<laughs> Ginagawa, pusit.
Birthday ni Master. Ni Master.
Papaitan, 5 kilo, mga idol. Oh, ayan, oh. Hinihiwa. Inihiwa ni Bayaw. Yaw. Birthday ni Master. Ayan, oh. Manok na talunan. Napakuluan ko. Aray ko, mainit. Pusto yung isda. Yun.
Pinatay mo na Bluetooth mo?
Yes. Idol, lagyan natin, oh, pusit. Lagyan natin palaman. Papalaman natin. May baboy, may manok. Palamanan natin. Pakainin natin para mabusog to. Yan. Baboy, oh. Lagyan natin tanglad. Busog, ah. <laughs> Nabusog na yung pusit. Balutin natin ng foil.
Alas 12 siya umalis dito. Tanghali na talaga siya. Wala na. Ang bigat nung ano. Ang bigat nung alak.
Hoy, kuha ka pa kayo isang foil. Laki, oh. Mga idol, oh, laki, oh. Bubusugin natin 'to uli.
Happy birthday! Sana malasing mo kami.
Ito na.
Ito na. Sobrang laki naman itong pusit na 'to. Lumalabas yung kalahati. Ano nangyari? Palpak. Palpak, mga idol. Ganun pala yun. Mahaba pala, mga idol. Tama. Tayo marunong magkuha ng gumamit ng foil, ah. Yun, oh. Good. Pusit, mga idol. Busog na pusit. Pa isa, oh. Natin. Ay, mga idol, oh. Manok. Native.
Ha?
Ito ihawin. <coughs> Yan yung baboy. Ito yung papaitan. Napakulo. Papaitan yan. Nag-iihaw. Yung mga inihaw ko.